Yung tinanim ko isang buwan na to eh. Lalong lumaki siya ngayon. Ito yung pinakamalaki. Lampas na isang dangkal, oh. Kukunin na kita! Hi guys! Welcome to my YouTube channel! I'm Kryzpher po. Ako'y magluluto ngayon ng ano ba to? Pinakbet. Pakbet or pinakbet. Halo ko lang ay itlog. Imbis na alamang or isda. Itlog na lang kasi kasama ko mga senior. Bawal sa kanila yung mga maalat. Nahihilo na ba kayo? Grabe no? Ikot ako ng ikot. Sobrang init kasi. Eto, tara, punta tayo sa garden ko. Mamimitas tayo. Aking tanglad. Maliit pa yung mga ano ko. Luya. Talbos ng kamote. Hindi ko muna lutuin yan. Magpakbet lang ako. Sibuyas dahon. Kamatis. Yung talong ko wala eh. Bagong sibol pa. Maliit. Sobrang liit. Talong ko sobrang liit. Sobrang liit bago sibol na dahon. So na yan. Magiging harvest time na tayo. Sabik na akong mamitas ng ampalaya. Gusto ko na siyang luto, ihalo sa pakbet. Ito na po yung garden ko. Lagyan ko ng nylon, oh, kasi gagapang na yung ano. Gagapang na yung batong ko. Sitaw. Ito po yung ano, magapang na. Mini garden ko lang to.
Tara, mamimitas na tayo ng okra, palaya, at sitaw. Mamimitas tayo ng okra. Magluluto ako ng pakbet. Namumunga na siya. Ito maliit pa eh. Ito malaki na. At ito pa, malaki na siya oh. Ayan. Ayan. Meron akong okra. Tapos kung pitasin na ang mga okra, susunod naman yung ampalaya. Yung pinakamalaki. Ako, lalo lumaki siya ngayon. Yung tinanim ko isang buwan na to eh. Lalong lumaki siya ngayon. Ito yung pinakamalaki. Lampas na isang dangkal, oh. Kukunin na kita. Ang aking ano, oh. Aking sitaw. Kukunin ko na rin to. At eto na po ang na-harvest ko sa isang buwan na pagtatanim ko. Sobrang laki nito. Natural po yung pagtatanim ko. Wala po itong fertilizer na ilalagay. Tubig lang po siya. Ito yung pinakamalaki. Ampalaya. Lagpas na isang dangkal. Kahapon hanggang dito ngayon, lumaki agad. Ito yung pangalawa. Ito naman yung sitaw ko. Green na green, long beans po ito. Sobrang tangkad niya, no? At ito naman yung okra ko. Sobrang haba. Wala po itong chemical nilalagay. Walang fertilizer po. Puro organic po yan. At ito nabili ko sa palengke. At saka ito. Magpapakbet po ako kasama na may itlog. Ayo! <clears throat> Busy si Uncle. Itlog ko duha. Duha ka itlog. Itlog duha. Ay magluto ko pakbet. Lami unta alamang, no. Bawal man sa mga tiguang ko. Thank you.
Magluluto na tayo. Hello, Auntie Sheila! Bagong gupit! Ginupit, ginugup, ginugup, bubulol na ako. Ginugupitan ko siya, guys. Kasi sobrang init ng panahon ngayon. Magiging ano ka na, lalaking lalaki ang gupit. Hello! Hi, kaway-kaway! Hello, Manila!
Ha? Naunsa ni?
Wala man.
Oh.
Kumusta ka na?
Ha?
Kumusta ka na?
Maayo man.
Mag very good. Patay silso, oh. Favorite niya yung ano dyan, tambayan niya sa labas, si mahangin eh.
Makita nila dito.
Oo. Nagwapa ka na daw.
<laughs> Naunsa?
Nagwapa. Kung gialutan kay sobrang haba ng buhok niya ba?
Namaot noon kay wala na'y buhok.
Parang ano, panlalaki. Unisex man eh. Yan ang favorite niya. Kasi sabi, sabi daw niya malamig daw sa ulo.
Tan-awon ko na net.
Bagong ligo siya. Kumusta ka na? Kumusta ang ligo? Fresh ba fresh? Presko?
Ha?
Presko? Presko na ba katawan mo? Dili na mainit? Dili na igang?
Di man.
Oh, very good. Tara, magluluto na tayo. Magluto sa ako, ha?
Tan-awon ko. Ha?
Magluto sa ako pinakbet.
Unsa net?
Magluto sa ako pinakbet sudan. Pinakbet. Pakbet.
Pinakbet.
Oh, magluto sa ako, ha? Magluto sa ako.
Ah, magluto ka?
Oh.
Tan-awon ko no, anak.
Oh, unya na paghuman ani. Paghuman ani, ha? Bye-bye. Hi guys, magluluto ako ngayon ng pakbet. Halo ko lang itlog, tsaka itlog lang. Imbis na alamang or bagoong ba, or isda. Isipan ko itlog na lang ihalo. Alam mo ba magkano to? Sampung piso to sa palengke. Ang mahal-mahal. Ito naman, sobrang laki niyan. Malaki pa to. Alam mo magkano to? Yung dalawa. Mga ano to? thirty. thirty to. Sobrang mahal talagang gulay. Kaya naisipan kong magtanim kasi nakakatipid ka. At eto din, magkano to? Malaki tong okra na to. Galing sa garden ko. Magkano to? Puro palagay natin ano, Limang piso, five peso. Ito yung pinakamalaki. Hmm. Kaya naisipan ko magtanim kasi mahal talagang gulay sa palengke. Sobrang mahal. At ito naman, galing ko sa ano, palengke. Mahal, ten pesos din ito. Kalabasa. At itong talong, tatlo, ano to, quinse. Grabe mahal. Wala pa akong bungang talong kasi maliit pa eh, bagong sibol pa. Kaya, kaya nagtanim ako. So ngayon, magluluto tayo at maghihiwa na tayo. Tipid-tipid tayo ngayon kasi sobrang mahal talaga. Ayan, nahiwa na po siya lahat. Pero hindi ko po nilahat yung ampalaya kasi sobrang pait po ito. Ito naman po, tinira ko yung malaki para sa ano, lagyan ko ng itlog to. Bukas na lang yan. Ito yung maliit. At ito naman yung buto, seeds squash. Itatanim ko yan sa ano, sa labas ng ano, para makabunga sila. Okay. Lagay tayo ng mantika, sibuyas, para mabango, at bawang. Unahin ko itong kalabasa kasi matigas. Nailagay ko na siya. Halo-halo lang guys. Para pantay. Ng konting asin. Magic sarap po. At haluin para manuot ang lasa niya. And then, takpan.
Nilagyan ko na muna siya ng itlog. Kasi walang maghahandle sa camera. Haluin mo lang siya. Mga na tayo mga guys. Ito na po yung pinakbet. May kasamang itlog po yan. Sobrang dami yan. Mananghalian po tayo. Ha? Ngaon ta. Pakbet oh.
Di ako magto. Wala.
Hmm, ingat tayo mga unta. Bye-bye. Please like and share.